Hey, what's up guys? Tingnan natin ang kaibahan ng sira at good. Ito yung sira, umiikot. Ito yung good, hindi talaga umikot. Kasi naka-flat pa. Yung sira may naka-bloated ng konti. Kaya umiikot siya kung paikot. Kita nyo? Naka-oblong. Kung makikita nyo guys, dapat ang paa ang bago, yung hindi ay naka-flat lang. So pag ganyan, hindi na talaga, kahit hindi na natin gamitan ng tester. Kasi siguradong sira na talaga to. So tingnan natin ang kaibahan nila. Set natin sa farad ha. Ito. Dito yung common. Lagay natin. Dito may common din. So i-test natin kung anong kaibahan nila guys. So ilagay natin sa common yung positive. Yung isa dito sa pan. So kita nyo guys, walang nangyari guys. So wala talaga. Zero na talaga guys. So kahit dito sa helm, so wala rin.
So dito naman tayo sa bago guys. Lagay pa rin natin sa common yung positive at negative. Unahin natin dito sa kanyang fan. Yun, kita nyo guys, 2.0 UF. Kasi yun ang supply ng fan. Dito naman sa kabila ay inulit ko pala. So kita nyo guys, 2.0 talaga guys. So, ano kasi to, 25 plus 2, ito yung 2. So ito naman 25. Lagay natin sa common at sa herm. Dito. So kita nyo guys, 24.7. So yun, good. Good na yan guys. 24.70. Yun. So yun ang kaibahan guys.
Roy.